Woo! Lamig! Ah! Kay lamig. O, yan na. Nakikita ko na yung arc ng San Francisco. Woo! Ang sarap sa pakiramdam. Nakapag-touchdown ka na dito sa San Francisco. Yan. Welcome to San Francisco, Quezon. Mabuhay!
So ayun, sa mga hindi pa nakakaalam, ang San Francisco, Quezon or ang Aurora, Quezon ay matatagpuan sa dulong bahagi timog ng Quezon Province along the coastal area. Ang San Francisco, Quezon ay second class municipality sa Quezon Province. As of now, as Census 2020, meron itong population na 62,000 na tao. We, alangan namang aso. At ito ay binubuo ng 16 barangays. At ang pangunahing hanap buhay ng mga taga-Aurora ay ang pagsasaka at pangingisda.
Woo! Lamig! Ah! Kay lamig. O, yan na. Nakikita ko na yung arc ng San Francisco. Woo! Ang sarap sa pakiramdam. Nakapag-touchdown ka na dito sa San Francisco. Yan. Welcome to San Francisco, Quezon. Mabuhay!